Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah, ipagpapatuloy natin ang pag-aaral patungkol sa siyensya na kung saan pinatutunayan natin by the will of Allah subhanahu wa ta'ala na ang Quran ay walang alinlangang revelasyon sa mula sa tagapaglikha ng lahat ng bagay o lumikha ng lahat ng bagay ang nakakaalam ng lahat ng kanyang linikha. Ito ay walang kaduda-duda na ang Quran ay napatutunayan natin maging sa mga siyensya nito, maging ang mga hindi mananampalatayang siyentipiko ay sumasang-ayon na ang Quran sa lahat ng siyensya ay akma. Kaya naman, dito pa lamang, malalaman natin maging hindi mananampalataya sa Islam o mga mananampalataya sa Islam, mga Muslim, mapagtatanto natin kung ang Quran, lahat ng siyentipiko ay akma sa research ng mga scientists. Ito ay walang kaduda-duda na ito ay salita nga ng tagapaglikha sapagkat kung ito'y gawa lamang ng tao, especially no read no write, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang siyang pagbibintangan ng mga tao, ay napakalabong mangyari ito. Eh kung yung mga matatalino ng tao dito na pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala talino sa kalupaan, ay malimit na magkamali. Yung pa kayang hindi nag-aral at marunong sumulat at magbasa. So sa araw na ito, gaya ng sabi natin, papasahin na naman natin ang isang kamanghamanghang revelasyon mula sa banal na Quran na kung saan, kung di pa nila ito nabasa sa banal na Quran, ay matagal na panahon nilang problema ito. Ang ano, saan galing ang mga bakal? Tamo? Ah, nakita ninyo, saan galing ang mga bakal? Na alam natin, marahil ang tao minsan, katulad ko, minsan naisip ko yan, nung hindi pa ako Muslim, saan kaya galing itong mga bakal na ito? Napakaraming bakal to, saan kaya nagmula lahat ang mga bagay na ito? Even ang mga siyentipiko, pinag-aaralan nila to, saan galing yung bakal? Ito ba ay bahagi na ng kalupaan nung ito ay malikha? Hindi rin nila alam. So makikita rin natin ngayon sa panahon natin, lalo na sa panahon natin ngayon, ang mga bakal talagang magamitin na pag-iiwanan ng mga bato, ang mga semento, ang mga kahoy. Napapang-iwanan na sila kasi may makikita na kayo mga bahay ngayon, mga building.
Puro salamin na lamang at saka mga gamit na mga bakal o mga elementong galing sa bakal. Wala kang makikita bato, madalang meron, ngunit makikita mo palagi mga salamin na makakapal at mga gamit, gamit na mga ba, mga gamit na mula sa elemento ng bakal. Napakarami ng ganyan ngayon, napag-iwanan ng mga bato, mga kahoy, mga semento. That's why maraming nagtitindang kahoy na ngayon nagsarado na. Yung mga, halimbawa, mga nagtitinda ng mga coco lumber, wala na yan. Eh kung sa pagkisame lamang, hindi na ginagamit yung mga kahoy, mga elementong galing na rin sa bakal eh. Kaya ang bakal ngayon ay napakaraming pakinabang. Kung titignan natin, napakaraming pakinabang ng bakal na ito. At ito'y sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, mamaya babasahin natin na ang bakal na ito ay napakaraming pakinabang sa mga tao. Ha? Halimbawa, ang mga bakal na ito, nagagamit ito, unang-una kung bakit ito pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo ba kung bakit? Kung tatanungin mo ang tao, bakit pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bakal? Yung ba'y para gamitin sa kailangan ng tao? Hindi, meron pangunahing dahilan kung bakit pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bakal. Bakit? Para gamitin sandata ng mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala upang ipagtanggol ang kanyang reliyon. Meaning makakagawa ka daw ng sibat, espada, panagka, upang sa ganun ay ipaglaban nila ang reliyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya makita nyo nung una, mga sibat sandata, mga kalasag lang ang gamit ng mga tao. Saan galing yun? Sa mga bakal. So yun ang isang purpose o pinaka-purpose na dahilan kung bakit pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bakal, dahil ito'y matigas, maaasahan lalo sa digmaan, ipinadala ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, especially sa kanyang mga alipin, upang gumawa sila ng kanilang mga sandata sa pakikipagdigmaan upang ipagtanggol ang reliyon ng Allah subhanahu wa ta'ala. That's why makikita nyo, ang mga bakal na ito ay madalas matagpuan sa Israel. Israel kasi doon marami ang mga propeta at sugo na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay pinangakuan ng Allah subhanahu wa ta'ala na bibigyan niyang biyaya. At dito alam natin nagsimula sa gitna silangan ng mga tao kung saan dito niya ibinabagsak ang mga bakal na ito upang sa ganon ay magawa nilang mga sandata ng mga kamusliman laban sa mga hindi mananampalataya. But later, natuto na rin ang mga hindi mananampalataya, nagkaroon sila ng mga bakal, gumawa din sa kanila, gumawa din sila ng kanilang mga sandata. Ngunit, ang proteksyon ng Allah subhanahu wa ta'ala ay wala sa kanila, nasa mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hindi lang doon, ang bakal sa mundong ito ang napakaraming naitutulong sa tao upang siya ay mabuhay. Gamit sa pambungkal. Ah? Gamit sa pambungkal, gamit sa pag-construction. Ah, martilyo, pala, piko, sa pagkabuhayan, axe, palakol, mga kawali, mga kaldero, iba-iba. Talagang ang daming pakinabang nito sa tao. Ginagamit natin ito araw-araw, nakikita natin almost galing sa elemento ng bakal ang ginagamit ng mga tao. At iba-iba pa. Maging ang mga baril nga eh, sa panahon ngayon, galing din sa mga elemento ng bakal. So, ang bakal ay napakaraming itinulong na pakinabang sa tao. Ngunit, ang problema ng mga scientist noon, saan nanggaling ang bakal? Ito ba ay bahagi ng kalupaan? Ito ang kanilang unang sapantaha, na ang bakal ay bahagi ng kalupaan. Pinag-aralan nila ang iba't ibang elementary, uh, uh, elemento ng pag-aaral sa lupa, gumamit sila ng mga laboratorio, sinerch nila maging ang bakal. Natagpuan nila nila na ang bakal ay bahagi ng lupa sapagkat thirty-five percent ay naglalaman ng bakal ang kalupaan. thirty-five percent naglalaman ng bakal ang kalupaan anila. Allah knows best. Kaya kung makikita nyo, nung bata pa ako, meron ako noon magnetic. Ilalagay ko yung papel, bibigyan kong buhangin. At pagkatapos ilalagay ko sa lalim ng papel, yung buhangin hindi sumasama yon. Okay? Yung parang bakal ang sumasama. Kaya pag tinumba mo yung papel, kahit itaob mo, yung bakal na natunaw, na durog, nandoon, hindi nahuhulog. So, ka- kaya ito ang kanilang sapantahan na ang bakal ay bahagi na ng lupa. Ibig sabihin, kung magmamagnet ka, gagawin mo yung may papel na gano'n, itat- matatapon yung buhangin, matitira yung bakal, pwede mong buuin para makabuo ka ng bakal. Hindi lang yon. Sa ganung sitwasyon kasi mahirap yon. May mga bakal silang natatagpuan ngayon. Sometimes ten tons, sixty tons, fifty tons. Lawak mar, ganun kabigat ha. Pag sinabing tonelada, ang isang tonelada, isang libong kilo yon. Sometimes matatagpuan nila yung bakal, siyempre may mga elemento na yan, sama na ang lahat ng pinanggagalingan ng ginagamit natin mo sa matitigas na bakal, sa bakal, bagay, sa bakal na ito. Pag sinabing ito is sixty tons, sixty thousand kilos yan. Abay, mabigat yan. Sometimes makikita lang ganon, sometimes nakabaon, sometimes hindi. Yung nakaukay ang lupa at nakapatong doon sa ukay na yaon. At sometimes hindi nila alam na ang bakal na ito ay nadudurog lamang, gaya ng sinasabi natin kanina, minamagneto natin sa papel, ito ay nadurog lamang na bakal. Pero saan galing yun? Aalamin natin ngayon yan. So ito ang matagal nilang problema ng mga scientists na ang bakal ay talagang hindi sila sure na bahagi ng kalupaan, but nag-release sila ng knowledge na ang bakal ay galing o bahagi na ng kalupaan. Nakakatagpo ng durog, nakakatagpo ng mga buo, depende sa kanyang mga hugis, depende sa kanyang bigat na tonelada. At marami ang natatagpuan, Amerika at saka sa Israel ang natatagpuan ng mga bakal. So matagal nilang panahon na problema ito until finally dumating ang banal na Quran. Dumating ang banal na Quran, ang kanilang sapantahan na ang bakal ay bahagi ng kalupaan, nakagawa sila ng napakalaking pagkakamali. Dahil ang banal na Quran, in chapter Hadid, ha, chapter pa ng Hadid to, ha, kabanata ng bakal, ha, Allahu Akbar, pamagat pa lamang, chapter of bakal, ha, kabanata ng bakal. Binanggit sa chapter fifty-seven verse twenty-five na ang bakal ay hindi nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na bahagi ng lupa. Bagkus ay ibinagsak niya mula sa taas. Ibinaba niya ang mga bakal mula sa itaas patungo sa kalupaan. Ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalna. Ayan, kaaral kayong grammar. What the meaning of anzal? Anzala. To send down, to reveal. Meaning nanggagaling sa taas to. To send down, ibinaba. Okay? Siyempre, hindi naman natin gagamitin ditong inihayag. Bato ito, bakal to. Ibinaba, ibinagsak, ibinaba. Okay? Wa anzalna. This is a plural at ibinaba namin. This is a res- uh, plural of respect lamang. Okay? Wa anzalna al-hadida. Ayun o, linaw. At ibinaba namin ang bakal. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pigi. Nanggaling sa taas, binaba eh. Ibinagsak dito sa dunya. Okay? And then, ba'sun shadidun. Itong ba'sun shadidun, ito ay parang isang nagbibigay ng malaking lakas sa mga tao. Ibigay, sabi, sabi ko kanina, magagamit ng mga sandata sa jihad. Yan ang pangunahing dahilan eh, kung bakit siyang pinadala ng Subhanahu para magamit ng mga nagtatanggol sa relihiyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, gumawa sibat, pana, espeda, kalasag, panagka, magagamit nila matitigas na bagay yan. At gayon din, wa manafi'u linnas, at maraming kapakinabangan ito sa mga tao. At binanggit ko na kanina, na sinabi ng Subhanahu wa Ta'ala, at maraming magiging kapakinabangan dito ang mga tao sa bakal na ibinabagsak o ibinababa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So when they read the Quran, ng mga siyentipiko, Pinag-aralan nila ito kung sila, kung ang Quran ay tama o mali, o sila ang tama, bahagi ng lupa ang bakal, at mali ang Quran. So nang ito ay kanilang mapag-aralan na ang bakal ay nanggaling pala sa taas talaga. Hindi pala gali, hindi pala bahagi ito ng lupa. Okay? Hindi pala ito bahagi ng lupa. They testify that the iron is not a part of the earth. Hindi bahagi ng lupa. It's sent down from above. Allahu Akbar. Kahit may ikhtilaf sila kung saan nanggaling mga bakal, but the very important here that Allah subhanahu wa ta'ala said na ibinaba niya ang bakal. Isinend down niya ang bakal, meaning mula sa taas. At dito ay naniwala sila, bagamat mayroon silang mga iba-ibang pag-aaral, pagsusuri na ang bakal ay nanggaling halimbawa sa ibaan nila, maraming bakal ang buwan. Nanggaling ang mga bakal sa buwan. Anila ang iba, nanggaling ang bakal, another opinion, ay galing ito sa Mars. Ang iba naman sabi nila, itong bakal ay galing sa solar system. So ito ang kanilang mga sapantaha nang mabasa nila ang Quran, but at least ha, galing sa taas ang bakal, kahit na mayroon silang kanya-kanyang opinion. But for my humble opinion, Alanos Besalahu alam, ang bakal ay hindi galing sa solar system, outside of solar system, hindi galing sa Mars, hindi galing sa buwan, dahil walang pwedeng gumawa ng bakal. Of course, by the will of Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan kailangan ang init niya or enerhiya ay tutumbasan niya ang araw ng apat na beses ang kanyang enerhiya. Meaning, apat na beses ang init ng araw, papatungan mo ng apat na beses, siya lang ang pwedeng lumikha ng bakal. Kaya hindi malilikha ito ng araw sapagkat napakababa ng enerhiya niya o init nito para lumikha ng ganong kalaking bakal. Tino-tinuladang bakal o buong tinuladang bakal like sixty tons, fifty tons, hindi niya kaya, kulang ang kanyang init. At ito ay inapruban even ang NASA at mga scientists na hindi nga kaya ng araw. Okay? Anong sabi nila? Saan galing ito? Ang bakal. Ang bakal ay galing sa meteor.
Galing sa ipinupukol ng bituin na tinapik nating nakaraan, yaong tinatawag na bulalakaw. Yung bulalakaw na yon, yun ang pinagmumulan ng bakal. That is a meteor. Pag sinabing meteor, ito'y naglalaman ng bakal at may elemento ang bakal, alam natin yan. So galing ito sa bituin. Ha? Bituin. At alam natin ang bituin ay may iba-ibang init ito. Ang pinakamainit ng bituin ay tutumbasan niya ang araw ng apat na beses na init o enerhiya. Sapagkat ito ay likha sa nebula. Meaning, sila ay likha sa isang parang ulap na alikabok na ito ay gaseous. At iniinit niya ito na maging mainit at mainit, mainit, ang pinakamainit, ang kanyang kulay ay kulay blue. So kapag ang apoy ay kulay blue, talagang napakainit niyan. Maging sa mundong ito, ang pinakamainit na apoy ay ang blue. Ang acetylene, hindi niya nakikita. Kulay blue, pinakamainit na apoy yan. At yung pangalawa, sometimes sabi nila, pangatlo ito, ang pangalawa ay dilaw, ang pangatlo ay pula. Ang sabi nila man, pula, at pangatlo ang dilaw. At alam natin ang dilaw, mahina. Di ba? Mahina ang dilaw. Kahit kapag nagluluto ka, nagdidilaw yung kalang mo, mag-uuling pa yung kalang mo eh. Ay, yung kaldero mo, kawali mo, mahina ang dilaw. At alam natin, ang init ng araw ay mahina dahil ito ay dilaw. Di ba? Dilaw ang init ng araw. They call this also a star. Ang, ang araw, alam natin, star din to. But isa siya sa pinaka mababang uri na init nito kung ikukumpara sa mga ibang star. Itong araw na ito. At ang ibang ang araw, ito ang mga, ang init ay umaabot hanggang pula. Kaya may mga bituin kayo makikita pula. Yun ay mga apoy na nagliliyab from the cloud. Uh, para isang uh, alikabok na cloud na kung saan ito ay may gas, na kung saan tinatawag ang pagkabuo from the origin of nebula. At itong buwan na ito, apat na beses niyang tinu, uh, ang bituin na ito, mga bituin na ito, apat na beses tinu-, tinutumbasan ng enerhiya at init ng araw. Kaya sila lang ang pwedeng makabuo ng mga tinutuneladang bakal. Sila lamang ang maaaring makabuo nito. So kapag ito ay nabubuo by the will of Allah subhanahu wa ta'ala, ipin, ibinabagsak niya sa kalupaan bilang pakinabang sa tao. At mayroon ding benefits sa mga jin na nakikinig doon, ipambabalas ito by the will of Allah subhanahu wa ta'ala, iba pampupukol ito, hindi ang bituin ang ipupukol, yung meteor niya.
Para sa ganun ay wala nang mumakyat sa mga jin, makiki-, makikinig sa mga balita doon, kundi sila'y mapapaslang. At sa ganito, kapag ang bulalakaw na ito ay bababa, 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 may mga bulalakaw na bago bumaba ay tunaw na. Meaning, para siya naging abo. Pagbagsak, wala na. Ito ngayon yung nakikita nilang nakahalo sa buhangin, ananos best. Kaya yung sabi ka may papel, kuha ka ng buhangin, ganyanin mo, bigyan mo magnet sa baba, matitira lang yung parang bakal, pag tinaob mo, yung buhangin, malalaglag. Ito ngayon yung mga latak niya. Yung kanyang pagbaba, nasunog, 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 hanggang siya'y nadurog at kumakalat sa lupa. Kaya ang lupa, ay napag-aralan nila naglalaman ng thirty-five percent ng durog na bakal. Ito ang dahilan kung bakit nahalo ito sa bakal, hi, uh, sa lupa. Ibig sabihin, hindi ito galing mismo sa lupa, nang galing sa taas na nadurog lang at, suma-, at sumama o umalo sa lupa. So in this situation, they are agree na ang Quran ay correct, na kahit may ikhtilaf sila kung saan nanggaling ang bakal, but ang mahalaga, ang Quran ay tama, ang bakal ay ibinaba galing sa taas. At madalas makita in Israel, in America, kailan pa lang may nakita dyan sa Amerika, sixty tons na bakal ang nakita nila. Okay? Alhamdulillah. At alam natin ang mga bakal, may mga elemento like mayroon itong mga porsyento ng nickel, may mga olivine, may mga sometimes mga yung mga stony iron, no? Mga batong bakal, parang bato siya pero bakal, meaning ang kalahati nito ay bakal, kalahati nito ay nickel, at meron din siya kalahating olivine, meron din mga stony meteor na kung saan kapag sinabing stony meteor, ito ay naglalaman ng mga malalaking mga like sa silicate minerals at iba-iba pa. Kaya lahat ng nakikita nyo dito matigas na bagay ay nanggaling ito sa bakal. At saan nanggaling? Sa taas. In nineteen oh two C E, okay? Ang isang meteor ay natagpuan sa United States. Itong meteor na ito ay naglalaman ng bakal sixty-two tons na kung saan iron and nickels. sixty-two tons. Ah, na, bago pa lang yun, ha? Ibig sabihin, yung mga bulalakaw na yun ngayon, ganun yan. nineteen oh two lang to. Yung mga bulalakaw na yan, patuloy na nadudurog pag dumadapo o kaya maaari buo, babagsak siya na bakal sa isang lupa. Pwede siya tumagos sa loob ng lupa.
Parang iba na ito yan, napakataas ng pwersa niyan. Papasok siya sa loob ng lupa. Kaya pag nahukay, bakal yon. Sometimes naman, hindi ganon. Isasambulat niya yung lupa, mahukay ng malalim, at nandun matatagpuan mo yon. Sa pagta- matagal na panahon, kung wala nakakakita, pwedeng matabunan niya because of tubig, uulan, aagos yung lupa, pwedeng matabunan siya. Kaya akala nila part of the ng earth ang baka-bakal. Pero napatunayan pala nila, hindi pala talaga part ng earth ang bakal. Galing pala talaga ito sa taas. What an amazing revelation ng Quran, ha? Alhamdulillah. Kung wala ang Quran, never sila nagkaroon ng idea na ang bulaang mga bakal ay galing sa taas at galing sa bituin na itin-, ito'y tinatawag na meteor. Wala silang idea dyan. Kundi ang idea lamang nila ay galing ito sa, o part ito ng kalupaan. Halimbawa, meron sa panahon natin kasi sinabi ni Sheikh uh, Ash, uh, Ash-Sha'rawi, sa panahon ng kung saan ito ay World Summit, World Summit, Scientific Miracles of Quran. Meaning, ang Quran, pina, naggagawa sila ng parang programa na ang Quran ay pinatutunayang ito ay isang aklat na milagro. Alam niyo ba, itong si Doctor Strauss, kilalang-kilalang scientific ito ng Amerika, ang ng NASA, okay, American Space of Agency, kilalang-kilala ito. Kapag kasi NASA, yan talagang pinagkakatiwalaan sa panahon ngayon ng mga tao eh. Pag sinabi mga scientific research, NASA. So ito, kilalang kilala ito. Okay, si Doctor Strauss. Anong sabi niya? Noong wala ang Quran, yung ayang yan, yung versikulong yan, sabi niya, nagsagawa kami ng napakaraming pananaliksik sa kalupaan ng mga elemento ng kalupaan. Kabilang ang pag-aaral namin sa laboratorio ng mga iba-ibang ibang elemento, at isa rito ang pinag-aaralan namin ang isang elemento na kung saan litong-lito kami. Patungkol sa bakal, sabi. Nalilito kami, sabi niya. Meaning hindi sila sure kung ito talaga ay part ng lupa. Nalilito kami, sabi niya. Sabi niya. At noong mabasa ang Quran, ito nga, dahil ito ay World Summit, nang mabasa ang Quran, nakumbinsi silang galing sa taas ito, at sinabi niya, ang lakas ng bakal ay kakaibaan niya, ang elektron at neutron sa iron atom ay nangangailangan ng malaking enerhiya. Sinabi niya yan, ay nangangailangan ng malaking enerhiya upang pagsamahin ng apat na beses ang init ng araw o enerhiya ng araw. At hindi maaaring mabuo ang bakal kung hindi niya tutumbasan ng apat na beses na init ang araw o enerhiya ng araw. At ito ay nanggaling sa taas na bumagsak dito, dumating na parang estranghero. Allahu Akbar. Hindi Muslim to. Sinabi niya na ang bakal ay galing sa taas. That's why all of the scientists nowadays, They believe na hindi bahagi ng kalupaan ng bakal, rather galing ito sa taas. May iba-iba silang ikhtilaf kung saan lumabas doon, may buwan, may Mars, may araw, but ang pinakamalakas, that is the meteor. Ito ay mula sa mga bituin sapagkat sila ang maaaring makalikha ng bakal dahil higit silang mas mainit kaysa sa araw ng four times. Kaya sabi nila, ito ay galing sa mga bituin. Alhamdulillah. So napatunayan natin muli na ang bakal ay galing sa taas. Okay, galing sa meteor ng star. Sapagkat ang star ay binubuo ng maiinit na mga katawan ng gaseous matter at nagsimula ito sa nebula, of course. Okay, nebula meaning ito ay parang cloudly, cloudly dust na kung saan ito ay gaseous matter. Alhamdulillah. So kabilang sa pakinabang ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa manafi'u linnas, at maraming pakinabang dito ang tao, kung sinabi ko rin kanina, ito ang pinaka-importanteng pakinabang sa tao. Una, yung revelasyon pangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang pwedeng makinig jin. Even na mga naunang propeta at sugo, kapag may dumarating na propeta at sugo, walang pwedeng makinig doon. Sapagkat ang revelasyon ay magkakaroon ng confuse at kalituan ng tao. Dahil pwede nilang ibato sa manghula kapag narinig lang ang revelasyon, nauna pa yung manghula sa propeta. That's why, hindi nila paniniwala ng propeta, mas paniniwala nila ang manghula. That's why kapag may propeta at sugo, walang pwedeng pumupunta doon ng mga jin, kabilang dito na ginagamit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga meteor pampukol sa mga jin na nang-uumit ng mga salita o balita sa itaas. One of the benefits nito, bakit kailangan yon? Para ang tao ay magkaroon ng assurance na ang revelasyon ay hindi kailanman masisingitan ng ninuman na linikha ng Allah subhanahu wa ta'ala at mananatili na ito ay revelasyon at walang nakakalam maliban ng Allah subhanahu wa ta'ala at kanyang mga propeta at sugo na bibigyan niya ng mga revelasyon. Mapapangalagaan sa ganito ang revelasyon. Sa ganito ang revelasyon, pakikinabangan ng tao ang tuwid na pananampalataya at relihiyon, at ito ay tatanggapin ng walang kaduda-duda at pag-aalinlangan na hindi kailanman bibigkasin ng ibang tao maliban sa propeta at sugo. Number two, ang pagkatunaw ng mga meteor na ito na naglalaman ng bakal na kung saan tinotonelada at nadudurog bago duma- sumapit sa lupa at humahalo ito, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ito para pag sumikat ang araw, bibigyan niya ng balansing init ang mundo. Sila ang mga bakal na natunaw na ito na naka-mix sa lupa, thirty-five percent anila, Alanos Bes, ito ang bagay na pakinabang dito kapag sumikat ang araw, ito ay tutulong para suportahan niyang maging balanse lamang ang init ng mundong ito at hindi lalabis upang ang tao ay pinsalahin.
Number three, ang mga bakal na ito na sumambulat sa kalupaan na humalo ay tumutulong ito upang palakasin ang gravity ng kalupaan. Palakasin ang gravity ng kalupaan upang ang tao ay hindi mga hulog, hindi mga pinsala ang mga tao. Yan ang pinakamalaking kapakinabangan ng bakal na hindi alam ng marami. Maliban sa mga siyentipiko, nalalaman ng iba ang kapakinabangan ito. At of course, nabanggit natin ang kanina, yung mga ibang pakinabang na nakikita natin, na napakaraming bagay na ginagamit nila ang bakal, lalo na ang pagtayo ng mga building, one hundred floor or one hundred megit na floor, kung walang bakal, imposible na imitayo nila ang mga ganyang mga gusali. But sa tulong ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa mga bakal na ibinaba niya mula sa itaas, ginamit niya ang mga bituin na, na kung saan galing ito sa meteor, na ipinupukol sa mga jin at ibinababa sa kalupaan, ay ginawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang bakal na umabot sa kalupaan upang gamitin, mapakinabangan ng mga tao, maging sa kanilang kabuhayan, maging sa kanilang mga kagamitan, sa kanilang mga sandata, at iba pa iba pa, maging ang gusali nila ngayon mga building. Alhamdulillah, nakikita natin puro bakal na lamang ang gamit ng mga tao ngayon. So now, napakalinaw na alam na natin ang pinagmulan ng bakal mula sa meteor ng mga bituin. Well, gayon napatunayan natin ito, bakit hindi natin tapikin sa susunod ang mga bituin naman? Ah? So inshallah, ang mga bituin ang susunod nating papaksahin at paano ba nabubuo ang mga o nabuo ang mga bituin na ito, inshallah. Wa akhiru da'wati alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.